Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Dot com.
Ah, welcome sa isang ah, bagong-bagong programa, ah, Children for ah, for All Ages, sa lahat ng mga child at heart, lalo na sa mga ah, walang magawa. Ah, makinig lang kayo dito sa Parokyanos Show. Ano nga ba yung Parokyanos Show, Chris?
Ang Parokyano Show ay isang palabas sa social media kung saan ang lahat ng mga bagay sa ilalim ng umiinit at naglalagkak na init na araw ay pag-uusapan natin.
Yan. Actually, ang, ang co-host ko dito ay walang iba. Siyempre, narinig nyo na rin naman dahil pinakilala. Dahil nap- napakawalang kwenta talaga nitong show na to. <laughs>
Kaya wala din kwenta yung sinapat.
Actually, ano to eh. Ano, <laughs> actually, ginawa namin to comedy show eh. Tapos parang kami lang din yung natatawa sa sarili namin. Actually, siniself-harm na namin yung show eh. Para at least pag may mga basher kami. <laughs> Ano na kami, immune na kami dyan. Ah, nga pala, nga pala si Lem, ah, Freshly Squeezed Lemmy is dead. Kasi yung, <laughs>
<laughs>
yung talk, yung talk with Squeeze noon, ah, ano siya, ah, sa mga ah, hindi nakakalam, yun yung dati kong show sa Spotify, tas may kita niyo sa YouTube. Ah, yun, mga, nagtagal naman din siya, siguro mga isang, ta- <laughs> isang taon. Tapos ayun, ah, nawala rin yun dahil nawala rin naman din ako ng gana. Eh, dumating ang isang araw, si Chris eh, lumapit sa akin, kinalabit ako, tas niyakap ako. Sabi niya, <laughs> sabi niya ano,
Putang ina.
sabi niya ano, ah, Lem, mag, gumawa tayo ng ano, gumawa tayo ng show kasi kailangan na namin kumita ng pera.
<laughs>
<laughs> Ginawa namin tong show para sa pera. Hindi, ano yan. <laughs> Hindi, kidding aside, ano, ah, madaldal kasi ako by nature. Ah, tapos si Chris isa siyang ah, introvert. Tapos ano, ah, gusto niya talagang ah, i-explore yung sarili niya na i-improve dahil sa opisina niya lagi siya pinagsasalita. Kaya sabi niya sa akin, Lem, gumawa tayo, <laughs> gumawa tayo ng show.
<laughs>
Chris, ang layo mo sa microphone. Lumapit ka.
Hindi na ako makalapit, pre. Sobra na yan.
<laughs>
Ayun. Welcome sa ano, welcome sa pilot episode ng Parokyano Show. Usually bardagulan ang gagawin namin dito, pero uh, at the same time marami kayong makukuha mga bagay sa amin. Medyo kalokohan sa una, pero time will come siguro uh, i-explore namin yung sarili namin maging mabuting tao kasi talagang masamang tao kami. <laughs>
<chuckles> Mga darating mga episode, nagbabagong buhay na tayo, mga ganyan.
Eh, Chris, ikaw. Oo. Chris, ikaw nga, magpakilala ka nga sa mga hindi nakakilala sa atin.
Ayun. Ayun, gaya nga ng intro sa akin ni paring Lem, ayun.
Yan.
Yun nga, kinalabit ko siya. Tapos, <chuckles> tinitigan ko.
Tapos nilapitan mo.
Nilapitan ko. <laughs> Hanggang sa magyaya na ako, par, gawa tayo show, podcast, para ano medyo, yun nga, sabi nga, introvert. Pero, ang ina kasi kasama ko, eh, kabaliktaran ko. So, di ako, sabay sa agos na ano eh.
Hindi, huwag kayo magpapaniwala sa sinasabi ni Chris. Yung kabaliktaran.
<chuckles> Ayun, so papakilala ko yung sarili ko. Ayun nga, Chris. Ah, uh, syempre, ayun nga, isinilang, nag, nagmahal, nasaktan, nag-podcast. Yan.
Ang, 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 ang corny mo. Hindi, actually, makikita naman din nila sa ano eh. Makikita rin naman ng mga makikinig sa atin sa... By the way, lalabas to sa Spotify at uh, maraming salamat din sa opportunity na binigay sa atin ng uh, Spotify for Podcasters. Kasi uh, lalabas siya, hindi lang sa Spotify, syempre sa lahat ng mga platforms na gusto nyo pakinggan. Lalo na ako, naka, naka-iPhone ako kasi mayabang ako eh. Kaya lalabas yan sa Apple Podcast. <laughs> Tapos si, si Chris kasi naka ano yan eh, naka-Android lang naman yan eh. <laughs> Kaya sa Google, Google Podcast yun lalabas.
Par,
Hindi.
par may tanong ako, par, lalabas din ba sa Viva Max? Doon ako nakasubscribe nung last week eh. <chuckles>
Ayan. So, ayun po, um, <laughs> mga kaibigan, uh, nakikita niyo po ang uh, kagaslawan ng uh, bibig at uh, ng mentalidad ni Chris.
<laughs>
<laughs> Uh, tahimik lang siya pero mayroon siyang lihim na ano na personalidad na kailangan ng iwaksi sa mga susunod <laughs> mga susunod na mga recording.
Ay, in character lang yun. Yan. Di,
Ayan.
di in character yun.
At uh,
Sabi kasi sa script eh.
uh, may script ba tayo?
Ah, ito.
Wala tayong script dito.
Oh, ito. Chris. Di, sa akin meron eh.
Ano?
Chris, kunyari nanonood ka ng Viva Max. <laughs>
<laughs> Hindi. Hindi. Grabe ka naman. Intro pa lang naman to. Intro show pa lang naman to. Grabe naman yan. Ano lang, ah... Uh, matagal na kami magkaibigan ni Chris. Actually, nagkita kami sa internet. Uh, hindi pa uso yung uh, Omega. Omega.
Oh my God.
Ayan. Ah, hindi, hindi, hindi kami nag, hindi kami nagkita para lang ano. Ah, hindi lang kami nagkita para lang sa wala. So, meron kaming common ground, common interest kung bakit kami nagkakilala. Ah, uh, yun, parehas kaming football fan. Tapos ah, mahilig mahilig din sa ano, sa anime at sa music. So, most probably lahat ng mga magiging recordings natin eh yung niche eh nandoon. Pero sabi nga natin, ang show naman na to eh hindi lang naman para sa ah, certain ganon na topics. So, mal- mara- mara- malayo. Yun na mataga- malayo mararating. At ah, marami naman din kaming napagsamahan, napagdaanan na ni Chris. Gan ilang taon na tayo magkakilala?
Naku, mahina ako sa math. Mga mahigit five years na din siguro.
Anong five years? twenty thirteen magkakilala na tayo.
Mahina nga ako sa math par.
<laughs> Tingnan mo, ibiblip ko na naman yun. Nagmura ako. Nakalagay kasi explicit eh. Hindi, ano. So yun, ah, matagal kami magkakilala ni Chris mga since twenty thirteen. Kasi yun nga, nag-start kaming ah, magkita sa internet. Ah, simple-simpleng mga comment, ganyan. Tapos, may mga viewing parties na nagkita kami. Tapos, mahilig din siya talaga sa kagilagilalas na Azkals. Dahil, um, kung di niyo natatanong, mahilig din talaga di si Chris suportahan yung ah, sariling atin, lalo na nag-umpisa sa sariling koponan. Tapos ayun, sa lahat ng may kinalaman sa Pilipinas. Kahit Miss Universe, pinapanood niya.
<chuckles> Pero may kasama.
<laughs> Oo. Chris, ano ba to? Ano ba to show natin? Ba't parang ako lang yung nagpapakilala? Ikaw di naman. Uh, magsalta ka. Banteran tayo dito eh. Baka sabihin ng mga nakikinig sa atin, hindi. Ano ba yung dalawang yan? Pinag-aksayahan ko pa ng ilang minuto yon, di naman. Paano tayo susuportahan ng mga, ano, paano tayo magkakaroon ng mga products niya na mag-sponsor sa atin? By the way, sana magkaroon kami ng sponsorship.
Yun. Baka naman po. <chuckles>
Na kumakatok po kami sa inyong mga puso kasi kailangan po namin ng pera.
Ang pera.
Di, Chris, ikaw!
Yun. Inintroduce mo na ako so pabalik paano kita nakilala. Then, yun nga, dahil mahina ako sa math, twenty thirteen pala ano, tagal na pala, five years lang yung binilang ko eh.
Uh,
<laughs>
kasi di niya ako kaibigan nun eh. Mga twenty thirteen minus five, uh, minus five years from now eh.
Oo. <laughs>
Hindi niya ako kaibigan eh.
Kaswalan lang. Ayun. Yun same din, ah, football, yun mga common common grounds or ano yung kung ano yung mga interest, common interest, dun ko din nakilala si Lem. Tsaka hindi hindi talaga sa football, eh. Ay oo, pero yung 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 K-pop.
Mm.
Pero abangan K K-pop pre.
Yung ano? K-pop? Ah, K-pop!
Eh.
K-pop.
Di ay may ano ako, eh, may speech defect, eh. <laughs>
Ayan tayo eh. Isa kasabi mo lang kanina na paghalata ka, Viva Max, tapos si K-pop. Ano ba naman yan?
K K-pop pre, letter P.
Ah. Sige, tatakel natin yan sa susunod na mga episode, yung mga hilig natin sa music.
Ayun kasi
Kasi i- i-digest din natin yan.
'Yan.
So, ayun, ah, parehas kaming, parehas kaming member ng Peña Madridista Pilipinas. Ah, by the way, check nyo yung ah, pilot episode. Concurrent din naman, ah, Madrid Talk P H. Ah, medyo lesser evil kami doon kasi <laughs> kailangan namin maging matino na, na ano na mem- miyembro ng Peña, ah, bilang uh, mga Real Madrid fans ng Philippines.
Yun na nan nandun yung ano ko, eh.
Ha?
Nandun yung bagong compil side ko, eh.
Nandun yung ano natin eh, ah, kumbaga yung moral compass natin eh, tinutuwid ng ano eh, ng Madrid Talk eh. Bawal tayo maging masama kasi <laughs> dito na tayo sa parokya, kaya nga parokya is ano, ah, usually ano to, ang Parokyanos Club de Football po ay isang um, football club initially by uh, within the Peña Madridista Pilipinas.
It's a good show.
Kasi yearly, nagkakaroon po kami ng mga football games. And siguro, there was a time ng unang, uh, unang games or unang competition which was the Copa Madrazo twenty twenty-two yun, no, di ba? B G C.
Hmm, yes, twenty twenty-two.
Nung, nung nag-start yun, so kailangan mak- makabuo ng isang team. Eh, di ko naman din halos kilala yung mga tao sa Peña noon kasi pandemic time yun eh. That was established twenty twenty, pero ano, um, founded twenty nineteen pero talagang na-establish siya twenty twenty. So, sila lang naman din yung mga kakilala ko. Sila Chris din naman, and at the same time, nanonood din kasi kami, oh, di ba, no, mga dati nanonood pa tayo ng mga pelikula ng madaling araw, di natin ano.
Oo.
<laughs> Ang cheesy naman nun, madaling araw nanonood ng pelikula.
Mov Mo movie marathon ay ano, yun viewing.
Oo.
Pagka hindi laro, pelikula, mga ganyan.
No, yan, pelikula, tapos minsan football games. Minsan ano nga eh, ah, uh, minsan kahit anong, kahit anong bagay, minsan kum- kumakain ng dinner eh. <laughs> Minsan nag actually there there was a time ng ano eh, New Year ata yun or Christmas. Basta may holiday yun eh. Tapos kami magkakasama kami sa ano, magkakasama kami sa sa Zoom pa ata or dito sa uh, sa Google Meet. Tapos ayun oh, nag-celebrate kami ng New Year magkakasama. <laughs> Ang cheesy. <laughs> So,
Ayun ayun trivia lang din pre.
hmm.
Ah, bago mabuo yung Parokyanos, bale yung core member nito, tawag sa amin Simbang Gabi Boys, eh. <chuckles> Oo, yun kasi holiday season, holiday season na nagkaroon na ano, yung meet up talaga nung ano, yung core member, yung apat.
Oo. Oo. Dapat. Oo. Mm.
<chuckles>
O yan. So, binabati namin si AIDS, si Adrian uh, Gali at si Gideon Taguig na sa sobrang busy ni Gids ay syempre talaga pinupurso niya yung kanyang career sa music. Tapos kaya, uh, pinupurso din naman ni AIDS yung kanyang uh, career bilang ano, ano ba tawag sa sa kanya? Kasi di ba yung grumad, di ba pag graduate on time, ano ba tawag doon? Open, sa Open University siya eh, di ba? Parang ganon.
Hmm. Oo.
May term ba tawag doon? Boy, boy, saluhin mo ako kasi baka ma-cancel tayo.
Hindi naman pre. Though, kasi parang ano naman siya, eh, yung hindi naman siya yung regular na kunyari from high school, do diretso ng college. So so may tawag dun, eh.
Hmm.
Then yun nga, sa open ano siya, open university ng isang Oo, hindi, hindi.
Hindi naman siya A L S eh, no? Hindi siya A L S eh. Oo. Oh, ba- basta binabati namin si AIDS tsaka si Chris. Ay, si <laughs> mag, mag <laughs> Napakaloko, napakawalang kwenta talaga itong show na to.
Ay. <laughs>
Binabati namin si AIDS tsaka si Gids kasi yung Chris and Gids kasi magkaano eh, magkaparehas eh.
Sinalo kita pre.
So ayan, ah
Magkasimbang <unintelligible> din yun.
uh, wish namin sana mag-guest kayo dito. At the same time, lahat ng parokyanos. Certain topics pag-uusapan natin.
Yun.
So,
Yan, looking forward.
hmm. Ayan, ah, uh, ilalabas natin to agad. Siyempre, i- pag i- mag-i-edit na tayo. Sino bang editor natin? Si, ano, si Admin, si Admin Levin. <laughs> Si Admin Levin.
Si ano, si si Admin Levin, magaling yun, eh.
Admin Levin, pakiayos na lang yung editing. Ang dami nating i-edit dito. Kasi nagmumura ako, tapos si, si, ang likot ni ano, ang likot ni Chris, parang may A D H D eh.
<laughs>
<laughs> So ayan, uh, to sum it up, uh, welcome sa pilot episode ng Parokyano Show. Um, from me, myself, uh, Lem, and Chris. Uh, see you on the next episode. Uh, mabuhay po tayo lahat. Mabuhay ang uh, parokya.
Yan, mabuhay ang parokya. Black and yellow.